Guys, noong unang panahon, yung mga magulang ko, hindi kami nakakabahay ng yero. Puro ganito lang ang bubong namin, presko. Ngayon, ang mga tao, ayaw na gumamit nitong sarilandang, gawa ng tinatamad na sila magpalit ng magpalit ng surilap. Kasi ito, 6 na buwan lang ito, pa 2 taon lang yata, papalitan. Eh ngayon, ayaw na nilang gumamit, puro na yero. Asa nung asukar kaliray, oh, na bangra mong gudom, oh?
Aya pataya, pampaswerte kina.
Anong pampaswerte pati bang gudom gani ling asukar, oh?
Ay, asi pampaswerte ng itom na gudom, ay.
Oh, siling nila. Swerte daw kuno. Ay, makakaon ra nimo ling asukar na
Kunugon.
Anong kunugon, oh?
Swerte.
Paswerte, oh.
Oh.
Sana tumama kita sa STL 13, 13, 3, oh.
Asi pampaswerte talaga.
Pampaswerte ngani, katong nakakita gana ako't gudom na pairumaya niya nga nakabang char, oh, tong bangra ko talaga. Siling nako pa, matama kag ako 3-1. Asing pahimala kinaong nagbilog na, oh, dati, oh, puro asukar ay puro gudom, oh.
Ibig sabihin niya, nagugutom, pakainin mo para swerte sila.
Wow, oh. Sana all. Sana naman dito, sana naman. May mag-sponsor sa kape, oh. Aroy.
Top is forever young.
<laughs> Wow. Jerme! Jerme! May mga kamag-anak ka pala dito, Jerme. Bakit hindi ka tinutulungan? Jerme, kapag ikaw ay yumaman, mag... Sa vlog? Bawal ka sa vlog. Bihis ka muna, yaikat baro. Bakit mo pagamit-gamit sa hindi gamiton?
Kalahati yang nang ako mayamig, mainit ha, na kinaong kalahati ay mayamig.
Daok
ako
ng ano, na ay, ano yun? <laughs> Sorry. No?
<laughs> Si
Tingnan mo yung tsinelas ni
Siling na ako ay, pamangkin niya kay nimo. Asa?
Islog na ako, dilaw.
Ara bang ganda, oh, tong motor, oh. Oh.
Sorry, Jeremy. Ay. Mo, Jeremy, pangpaswerte.
Pampaswerte. Iya, swerte.
Pampamala siya kay narisluan.
Na-release na banli at mainit. Oh, ya, ira talaga, oh. Oh, at least siya si dagpat ya, sila ni Jeremy, apat yun ay, oh.
Ay, ano ra yung pampabadan ra?
Kung halimbawang ikaw ay yumaman, ikaw ba, eh, lilingunin mo yung pinanggalingan mo na inaapi ka? Ay biglang yumaman ka?
Yumaman ako.
Oo.
Unahin ko puntahan, saan ako nagmula.
Oh, yun. Yun ang the best.
Doon ako.
Kasi, ngayon, na mahirap ka, Sa bangketa ka natutulog. Ang tanong ko sa'yo, kung halimbawa na ikaw ay yumaman, naging kagaya ka ni Whamos, ano ba ang babalikan mo? Yung pinanggalingan mo o punta kang ibang bansa o ano, anong wish mo sa buhay mo? Sabi mo, magtatanim ka ng sama ng loob o iparamdam mong mahal mo sila?
Paramdam ko.
Yan, yan ang the best.
Tumingin sa aking mata, magtapat na nadarama, di gusto kay mawala dahil handa akong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo na ang puso ko.